Okay. Nandiyan ba kayo?
Yes.
Ayan. Marami sa atin ang nakakaranas na masaktan ng ating mga naging kaibigan. Amen?
Amen.
At marami din ang nasaktan sa atin dahil sa ating pakikipagkaibigan. Tama, mali?
Tama.
Si Job ay isang taong nasaktan dahil imbis na tulungan siya ng kanyang mga kaibigan sa panahon na siya'y naghihirap, ang ginawa pa ng tatlong kaibigan niya, tinuya pa siya, inasar at ginalit. Biro mo si Job, namatay ang kanyang pamilya, namatay ang kanyang mga anak, nalugi ang kanyang negosyo, namatay ang lahat ng kanyang mga bakahan, mga tupa, lahat ng kanyang ari-arian ay nawala. Tapos nagkaroon pa siya ng ketong. Tapos, nung kailangan niya ng dadamay sa kanya, imbis na damayan siya, ang ginawa ng tatlong kaibigan niya, binwisit pa siya. Ang sabi ng tatlong kaibigan niya, kaya nangyayari sa iyo yan kasi makasalanan ka. Yan ang bintang ng tatlong salbahe niyang kaibigan. Kaya ang sabi ni Job, sa Job 16:20, ang sabi niya, ginalit ako ng aking mga kaibigan, ngunit ang aking mata ay nagbubuhos ng mga luha sa Diyos. Nung panahong ginalit si Job ng kanyang mga kaibigan, ano na lang nangyari sa kanya? Napaluha na lang siya sa Diyos. At ganyan din ang ating mga experience sa ating mga kaibigan. Minsan sa sobrang galit natin sa kanila, napapaluha na lang tayo sa Diyos. Amen? So hindi nag-iisa si Job sa ganitong karanasan. Ito ay karanasan mo, karanasan mo, karanasan ko, karanasan nating lahat. At bukod kay Job, si Propeta Zacarias ay ganun din ang kanyang naging experience. Sabi niya sa Zacarias 13:6, at sinabi ng isa sa kanya, ano ang mga sugat na ito sa pagitan ng iyong mga bisig? Kung magkagayoy, siya'y sasagot, iyan ang mga naging sugat ko sa bahay ng aking mga kaibigan.
Yun din pala ang experience ni Propeta Zacarias, sinugatan siya sa loob ng bahay ng kanyang mga kaibigan. So hindi tayo nag-iisa. Masakit mawala ng kaibigan. Amen?
Amen.
Pero mas masakit ang siraan ka ng isang dati mong kaibigan. Tama? Para kang ano, tawag doon? Pinagtaksilan.
Tama. Tama.
Para ring magjowa, para kang pinagtaksilan pag ipinagpalit ka sa ibang jowa.
Magkaibigan.
Ang sugat ng isang kaibigan ay tagos hanggang laman, sabi mo sa katabi mo.
Tagos hanggang laman.
Tagos hanggang
Tagos hanggang laman ang sugat ng isang kaibigan. Kaya nga naisulat sa Biblia ang tungkol dito sapagkat tinuturuan tayo ngayon ng Biblia na piliin ang mga tunay at hindi tunay na kaibigan. Nandiyan ba kayo? Hello? Lahat ba ng tao tunay na kaibigan?
Hindi.
Lahat ba ng tao na nasa Facebook nyo ay tunay na kaibigan?
Hindi.
Hindi.
Meron nga akong mga kaibigan sa Facebook, ginagaya yung ano ko eh. Yung account ko. Tapos para atang gustong gumawa ng paninira gamit yung account ko. Gamit yung picture ko, yung pangalan ko, iniba lang, binalibaliktad. Kaya hindi lahat ng kaibigan nyo sa Facebook ay tunay na kaibigan. Ang tanong, ano ang palatandaan ng isang tunay na kaibigan? Una, sabi sa Proverbs 17:17, ang kaibigan ay umiibig sa lahat ng panahon at ang kapatid ay ipinanganak na ukol sa kasakunaan. Sa panahon ng sakuna, sa panahon ng problema, sa panahon ng kalungkutan at disgrasya, diyan mo makikita kung sino ang tunay mong kaibigan.
Correct.
Hello?
Yes.
Sasabihin nila, kaibigan ka, tapos sa panahon ng disgrasya, wala sila sa tabi mo? Hello?
Hi.
Ano? Kaibigan lang tayo sa inuman? Ganun lang ba yon? Kaibigan lang tayo pag may party? Pero pag wala ng party, hindi na tayo magkaibigan? Pag walang GEB? Pag walang eyeball? Ganun ba yon? So ang palatandaan ng isang tunay na kaibigan, sa panahon ng problema mo, nandyan siya sa tabi mo. Amen? Literal ba? Kailangan ba literal lagi na katabi mo?
Andiyan ba kayo?
Yes.
So ang tunay na kaibigan, hahanapin mo yung sa panahon ng problema, nandun siya. Pag humihingi ka ng tulong, nandun siya. Hindi yung pag humingi ka ng tulong, ang daming dahilan. Di ba sabi nga eh, pamaraming dahilan, ayaw. Pag maraming gusto, maraming paraan. Baliktad ata yung sinabi ko na yun. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Bumabaliktad yung isip ko. So ang tunay na kaibigan, sa panahon ng problema, nasa tabi mo. Pangalawa, sabi sa Proverbs 27:6, tapat ang mga sugat ng kaibigan, ngunit ang mga halik ng kaaway ay malabis. Ang tunay na kaibigan, nagsasalita ng tapat. Hello?
Bye.
Sasabihin niya sa'yo kung mabantot ang bunganga mo. Amen?
<laughs>
Sasabihin niya sa'yo kung mabaho paa mo.
Amen.
Sasabihin niya sa'yo kung may kulangot ka. Andiyan ba kayo? Sasabihin niya sa'yo kung may muta ka. Hindi yung ang dami-dami mo ng mutang ganyan, no? Pinabayaan ka ng kasama mo. Dahil nahihiyang sabihin na, uy, may muta ka. Ang tunay na kaibigan, hindi ka kukonsintihin. Halimbawa, magnanakaw ka. Kukonsintihin ka pa niya, sige, magnakaw ka ng magnakaw. Hindi yan ang tunay na kaibigan. Ang tunay na kaibigan, sasabihin sa'yo, hoy, kaibigan, magbago ka. Dahil pag hindi ka tumigil niyan, makukulong ka. Amen?
Amen.
Yun ang tunay na kaibigan. Masaktan ka na kung masasaktan. Sasabihin sa'yo yan ang tunay mong kaibigan. Pag may nagsasabi sa'yo na ang tigas ng ulo mo, ibig sabihin, kaibigan yon. Andiyan ba kayo? Pag may nagsabi sa'yo na ang pangit naman ang ugali mo, baguhin mo yan. Yun ang tunay na kaibigan. Pero kung ang gagawin lang sa'yo, bolahin ka ng bolahin, ay ang gwapo naman ni Robert. Ay ang gwapo naman ni Alvin.
Magazine.
Bola ng bola, walang sinasabi sa'yo para magbago ka. Hindi yan ang tunay na samahan. Amen?
Amen.
Ay nako. Ang kaibigang nangungonsinti ay isang masamang kaibigan. Andiyan ba kayo?
Yes.
Pangatlo, sabi sa Proverbs 19:4, ang kayamanan ay nagdadagdag ng maraming kaibigan, ngunit ang dukha ay hiwalay sa kanyang mga kaibigan.
Sa Bible.
Pagka daw ikaw ay mayaman, ang dami mong kaibigan. Pag marami kang pera, madami kang kaibigan. Pero pag wala ka ng pera, wala na silang lahat.
Andiyan ba kayo?
Mabango pag ano.
Hello?
Ah!
Lahat ng nagmamahal sa Diyos, magsabi ng amen.
Amen!
Tamo, merong isang sikat na boksingero.
Natalo. Natalo.
Ang daming pera. Kaya ang daming kaibigan. Magja-jogging lang siya, ang daming sumusunod. Pero, tignan natin, paano kung isang araw, wala na siyang pera? Katulad ng mga ibang boksingero, nasan silang lahat ngayon? Wala silang mga kaibigan ngayon.
Sinabarete.
Di ba? Aral yan sa inyo. Pag may pera ka, ang dami dumidikit sa'yo. Tama, mali? Pero nung wala ka ng pera, nasa na sila? Hindi yan ang tunay na kaibigan.
Dalang.
Tapos, pinipilit mong isiksik ang sarili mo sa mga ganyang klase ng kaibigan. Sige nga, mga anak, mamili naman tayo ng kaibigan. Andiyan ba kayo?
Yes.
Hello?
Hi.
Yung mensahe ba ng Diyos ngayon ay merong kabuluhan?
Yes.
Ang tunay na kaibigan, hindi lang yan sasama sa'yo dahil marami kang pera at lagi kang libre. Hello?
Ah.
Dapat kahit